Tips kung sino ba ang pakakasalan mo. 1. Meron siyang tunay na interest sa'yo. 2. Malinaw ang kanyang pagko-communication sa'yo. 3. Nagpapakita siya ng signal ng pagmamahal. 4. Marunong siyang makinig para maunawaan ka. 5. Tumutugma ang kanyang pagkilos sa kanyang mga salita. 6. Lagi siyang suporta sa iyong mga pangarap. 7. Matuto siyang alagaan ka kapag may sakit ka. 8. Gawin kang ligtas at komportable ka. 9. Nagtuturo at gumagabay sa iyo. 10. Masaya ka sa iyong buhay kapag kasama mo siya. 11. Marunong siyang humingi ng sorry kapag kailangan or kapag meron siyang nagawang kasalanan. 12. Marunong din siyang gumalang sa iyong mga hangganan.